Samantala, mga lugar sa Eastern Visayas na dinaanan noon ng Super Typhoon Yolanda, pinaghahanda rin. Kasama natin sa balita si Radyoman Justin Traya ng R M N Tacloban.
R M N Tutok Bagyo.
Puspusan na ang panawagan ng mga lokal na pamahalaan sa mga residente sa Eastern Visayas na maghanda at agad lumikas patungo sa mga mas ligtas na lugar dahil sa paparating na Bagyong Tino. Ayon sa Civil Defense Eastern Visayas, maihahalintulad umano ang tinatahak na track ni Tino sa dinaanan ng Super Typhoon Yolanda at Bagyong Odette. Dahil rito, mariing ipinakiusap sa mga residente na naninirahan sa mga lugar na dati nang tinamaan ng malalakas na bagyo na agad na lumikas patungo sa mga itinakdang evacuation centers, lalo na sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng storm surge o daluyong. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development Region eight na nakahanda na ang mga family food packs, non-food relief items at ready-to-eat food boxes para sa mga residenteng ililikas at maapektuhan ng bagyo. Samantala, inihayag ng Police Regional Office eight na nakahanda na rin ang humigit kumulang one thousand eight hundred na mga kapulisan na itinalagang bahagi ng Reactionary Standby Support Force. Sila ang ipapakalat sa iba't ibang lugar sa Eastern Visayas upang tumulong sa mga residente at lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga hakbang para mabawasan magiging epekto ng Bagyong Tino. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.